What's up mga idol? I-share ako sa inyo guys, ano? Ang alpapinig o natawag na putakti guys. Ayan siya guys, no? Guys, wag mo biruin yan. Ayan siya guys, oh. Wow. Guys, mga 20 piraso sila lahat. Dito sa bahay niyan. Ayan siya guys, oh. Guys, yan. Yan guys. Yung area na yan. Yan. Alpapinig o putakti. Guys, no? Kasing kulay na siya ng dahon. Pero guys, huwag mong biruin yan. Dahil hindi ka bibiruin yan. Mamamaga ang buong katawan mo dyan pagka pinutakti ka nila. Una guys, ang target nila niyan is mata. Yan siya guys, no? Yan yung putakti. Papinig. Waps, ano? Yan sa English, ayo. Yan guys, no? Pero alam mo ba guys, ang putakti ay isang may uring gamot sa ating katawan. Ay, sige, no? Talakayin natin yan susunod. Pero sa ngayon, ang ano natin na ngayon is, ang putakti is isa siyang kumbaga security sa bahay. Yan sige guys, no? Ayan sige guys, no? Andito tayo ngayon guys, nagki-clearing. Ayan sige guys, no? Ayan guys. Yan ngayon yung putakti. Ayan sige guys, no? Magdandahan po sa paggayin nito. Ayan sige guys, no? Huwag nyo po biruin o huwag nyo pong gayahin kung hindi nyo man lang kaya. Ayan sige guys, no? Yan ang putakti. Kaibigan, huwag mo ko kagatin ha. <laughs> Ayun. Yan guys, ang putakti. Ayan sige guys, no? Ayan sige guys, no? Yan. Ayan sige guys, oh. Putakti. Alam papinig. Yan sige guys, no? Ayan sige guys. Yan. Huwag po ninyo biruin yan. Dahil ang putakti guys is kaya nilang sumigaw sa mga iba-ibang kasamahan nila. At magdadatingan din ang mga kaya kumbaga kamag-anak nila at ikaw ay kukuyugin. Ayan sige guys, no? Ang dami nila guys. Ito guys, mayroon pa sa likod at mayroon pa silang security. Ayan sige guys, no? Putakti niyan. Huwag niyo po biruin yung ganung klaseng hayop. Ayan sige guys, no? Ayan sige guys, nagsilabasan na sila. Ayan sige guys, no? Nakikita ninyo guys is nagsibabaan na. Kumbaga naamoy na nila ako. Ayan sige guys, no? Naamoy na nila ako. Ayan sige guys, no? Yan guys, ang putakti. Ayan sige guys, no? Na pag nagkamali ka dyan guys is talaga namang kukuyugin ka nila. Ayan sige guys, no? Kukuyugin ka ng putakti. Yan guys, yan. Oh. Yan guys, ang putakti ngayon, discover natin ngayon. Ang putakti guys is kaya nilang, kumbaga kung anong kulay ng dahon, kaya nilang gayahin. Ayan sige guys, oh, lapitan natin guys. Oh, yan na guys, lipat yung isa. Balak niya na tayong targetin. <laughs> Yan. Yan guys, no? Ayan guys, gusto niya na tayong targetin. Yan sige guys, no? Wow. Tinarget na nga tayo guys. Ayan, tinarget na tayo sa tainga. Ayan sige guys, no? Yan guys, ang putakti. Ayan sige guys, no?
Huwag po ninyo biruin ang putakti. Hindi kayo bibiruin ng putakti. Yan guys, no. Wow, grabe. Yan guys, no. Ayan. Yan yung putakti guys, no. Yan. Ayan guys, sa mga viewers natin, magdandahan po sa paggaya nito. Hindi po biro yung klaseng hayop na yan guys, no. Pag tinusok ka niyan guys, kung may hinahina ang resistensya mo, may kalalagyan ka. Dahil may makamandag siya na ang karayom niya guys is sumasabay sa dugo ng tao. Yes guys, no, sumasabay sa dugo ng tao ang karayom niyan. Yan guys, no. Tutusukin ka niya tapos mag-iiwan siya ng karayom sa iyong katawan. At yung karayom na yan guys is sasama sa iyong dugo. Yan guys, no, kaya kadalasan naninikip ang dibdib ng nakakagat niyan. Yes guys, no, pag natutusok pala. Yes guys, no, kung natutusok niyan, pag natusok ka niyan, kadalasan guys pag mahina ang katawan is naninikip ang kanilang dibdib. Ayan guys, no, kasi nga guys sumasama sa dugo ng ang putakti. Ayan guys, no, sumasama sa dugo ng tao. Ayan yung karayom niyan. Ayan guys, no, kaway-kaway namin dyan. Please subscribe, click notification bell, so follow my Facebook and TikTok. This is the discover of the Alpinig Putakti. Ayan guys, no. Ayan guys, no. Mga ludi, kaway-kaway naman dyan. Ayan guys, no. Ayan. Ayan ating discover ngayon. At pakiusap, huwag po ninyo basta-basta gayahin yung aking ginawa. Nalapitan yung bahay niya. Dahil hindi talaga kayo bibiruin yan. Ayan guys, oh, ang dami na nila guys. So, alright. Mahigit na sila ngayon guys. 1, 2, almost 21 piraso na sila hanggang sa likod. Okay guys, no? Magsilabasan na ngayon sila ngayon kasi nga naamoy na nila tayo. Ayan guys, no? Tayo naman ngayon ay uurong na. Kasi guys, <laughs> hindi na yan biro. Ayan guys, no? Thank you so much and welcome sa aking pagbabalik.